Yan, hello, hello. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan, na naman po tayo. Tayo mag-real talk. Ano pong real talk natin? Yan po. Okay. So, sabi po niya sa Marcos 11:22 to 24. Mark 11:22 to 24. Sa Tagalog version, sabi po niya, sumagot si Jesus, "Manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung kayo'y mananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, 'Umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat,' at ito nga ay mangyayari. Kaya't sinasabi ko ito sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon." Di ba napakaganda po ng ating verse sa gabing ito, di ba? Actually, gabi na po dito. At yun, bago matulog, so bago mag-pray, syempre, nag-vlog muna po tayo. So, dito po sa Marcos 11:22 to 24 na nakita po natin dito na yung ating pananampalataya, na dapat po yung pananampalataya natin sa ating Panginoon ay talagang mataimtim. Di ba sabi nga niya na kung pwedeng mabunot ang punong ito at tumalon ka sa dagat, mangyayari po, tatalon po ito. Bakit? Sa pananampalataya nyo, iuubay ka po niya. Pero kagandahan po dito, ang sabi niya doon sa last po na version, sabi niya, kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, anuman daw ang hingin natin sa pamagitan ng panalangin. Kaya ganun po ka-powerful at effective ang mga panalangin natin. At sabi niya, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. At yun ang kagandahan, maniwala kayo at natanggap na. Maaring hindi pa po natin nakikita sa ating mga kamay, maaring hindi pa po natin naiisip, maaring sabihin natin na parang wala, meron na meron po yan. At anong sabi niya? Maniwala kayo. At sabi niya na talaga, yung ibang version sabi niya, magpasalamat na kayo ahead. Kasi bakit po? Mangyayari at ibibigay po ng ating Panginoon yan. Dahil pag nagbigay po ang Panginoon, talagang pulido po. Maghintay lamang po tayo, or kaya ibibigay niya immediately, or ang gagawin niya is sabihin niyang, wag muna anak, kasi bakit? Hinahanda ko yung pinaka the best para sa'yo. Kaya manampalataya lang po tayo sa ating Panginoong Diyos. And of course, saan po ba nakukuha ang pananampalataya? Siyempre po sa pakikinig ng pakikinig ng salita ng God. Pag tayo po ay lagi nakikinig ng salita ng Panginoon, lumalakas po yung ating pananampalataya sa Kanya, sa Kanyang pagbabasa ng salita niya, sa pananalangin, siyempre at sa pakikinig ng mga salita ng Panginoon, ng mga Word of God niya, tayo po ay lumalakas. So nawa po na-encourage kayo sa gabing ito At nawa po na lumakas ang pananampalataya natin sa ating Panginoon at nawa po na lagi tayong manalangin at angkinin na po natin at magpasalamat in advance sa mga prayer po natin na sasagutin niya yan sa tamang panahon niya in His perfect time. So muli po, shalom shalom. May the Lord God bless you all. Ito pong muli si Ate Jacky. Follow me po at marami pa tayong matututunan. Bye for now.